Mga naghahanap ng Gotong Batangas na di mo na kailangan pumunta ng Batangas, meron yan dito sa Alima, Barangay Alima, Bacoor, Cavite. Sulit ang lasa at swak na swak sa inyong panlasa mga kaibigan. Lisa ba pa, manawa ka hanggang gusto mo. Meron silang Gotong Batangas, 70 pesos lang. Bulalong pata, 80 pesos lang din. At kung gusto mo naman ng puro laman, 80 pesos lang din. Kung gusto mo ng pata, Gotong Batangas, laman pata, 150. Laman, pata ng baka, Gotong Batangas, combination, 230 ng combo. Kung type nyo naman ng Lomi ng Batangas, special size, 130. Jumbo size, 150. Beef mami, 40 pesos. Beef mami with egg, 45 pesos. Hindi lang po matatagpuan sa Evangelista Street sa Barangay Alima ang Ruel and Susan Gotong Batangas Eatery. 70 kilos lang naman ang nauubos nila sa isang araw. Kaya pagdating ng tanghali, ubos na lahat ng mga paninda nila. Ibig sabihin na yung pata yun, nauubos ka agad. Tanghali pa lang.
Tanghali, tanghali pa lang.
Bilis, no? Dito, mabilis maubos yung kanilang mga paninda. Hello guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Pinasyalan po natin ng Ruel and Susan na Gotong Batangas Eatery dito lang sa may Barangay Alima, Bacoor, Cavite. Ito, tanghali pa lang, nauubos na yung kanilang mga paninda. Kaya pinaka the best na punta mo rito, mga alas 10 daw ng umaga, meron pa silang mga pata at kompleto pa yung mga paninda nila. Pagdating kasi ng mga bandang tanghali na, sa dami ng kumakain, eh nauubos na agad nila. Ito naman yung mga presyo na pwede niyong order sa kanila. Nandito yung mga presyo lahat. Siyempre mga igan, abe, hindi na natin palalampasin, hindi natin matikman ang kanilang Gotong Batangas at saka laman ng baka. So umorder muna kami ni Esme ng Gotong Batangas at saka pure laman ng baka. So pagkatapos namin, umorder naman kami ng panibago. Hindi ako nasiya sa unang order ko na puro laman ng baka. So tinesting ko naman yung Batangas, halo-halo, laman loob ng baka. Si Mrs. naman, lomi, ang may kasamang laman ng baka. Panalong panalo lasa mga kaibigan. Dagdag mo pa yung kalamansi toyo at maanghang. Talaga napakaigi, napakasarap ng lasa mga kapatid. Panalong panalo yung sausawan ng maanghang. Talagang mapapaluha ka sa sarap. Talagang nakadalawang order ako eh, naubos ko eh. Sabi ko bahala na si Batman eh. Nung kami natapos na kumain eh, dumami na ang kanilang mga parokyano. Pero ubos na yung mga pata ng baka. Ang natira na lang yung Batangas at saka yung purong laman. Kaya na, sa susunod na lang mga kaibigan at baka sakali madayo ulit tayo rito at try naman natin yung kanilang pata ng baka. So maraming maraming salamat po and God bless you all. Tara na, dinhin na at dayuhin nyo na to at hindi nyo na kailangan pumunta ng Batangas at napakalapit lang nito sa Bacoor lang naman. So dayuhin nyo na mga kaibigan.